Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, balik topic tayo. Ano ang tatlong bagay na kinikilig si MISIS kapag ginawa ito ni MISTER? Ayan, pakinggan nyo to, mga kalalakihan, para ma-idea kayo kung ano ba dapat ang gawin ninyo para kiligin ang mga kababaihan. Ang una, mga kasawi, ay back hug. Bakit nga ba mas kinikilig ang mga kababaihan kapag kayo mayakap kayo sa kanila patalikod? Alam niyo ba kung bakit, mga kasawi? Lalo kapag kayo ay nagluluto si MISIS. Siyempre, lalaki, babangon ito at talagang yayakapin ito ng patalikod. Mas kinikilig kaming mga kababaihan kapag ka ginagawa ito ng mga asawa namin. Alam niyo ba kung bakit? Kasi mas napi-feel namin yung pagpaparamdam ninyo ng pagmamahal. Feeling namin is nagiging masaya kami kapag ka eto yung ginagawa ninyo. Sarap sa pakiramdam na binaback hug ka ng iyong mahal sa buhay. Lalong-lalo na kapag mahal na mahal mo ang isang lalaki, tapos eto yung gawin sa'yo, napakasarap sa pakiramdam. Lalo kaming kinikilig kahit sa simpleng yakap lang ng patalikod ay talaga namang napakasarap sa pakiramdam, mga kasawi. Ayan yung ating una na bagay. Pangalawa, mga kasawi, ay kiss sa noo. Alam niyo ba, napakasarap sa pakiramdam bilang isang babae na halikan ka ng taong mahal mo. Lalong-lalo pa sa noo kasi sabi nga nila, di ba, ang pag-kiss sa noo ng isang lalaki, ibig sabihin sign na ito ay bilang respeto sa aming mga kababaihan kapag ka once na nahahalikan kami sa noo. Kasi feeling namin ay ang ganda-ganda namin kapag ka once na kami ay nahahalikan ng aming mga asawa or jowa, mga kasawi. Kasi kakaiba kapag ka once na hinahalikan ka sa noo, ibig sabihin mas nirerespeto ka ng taong mahal mo kapag ka eto yung ginawa sa'yo. 'Di ba, mga kasawi? Ayan yung ating pangalawa. Mga kasawi, ay simpleng date. Alam niyo ba sa mga kababaihan, kapag once ng isang lalaki ay nagyayaya sa kanilang mga asawa or jowa, kahit sabihin, "Tara, punta tayo, kumain tayo ng kwek-kwek. Tara, kumain tayo ng barbecue. Uminom tayo ng palamig juice." Ayan. Basta lang, simpleng bagay na niyaya mo ang iyong jowa or asawa, napaka malaking bagay yun para sa aming mga kababaihan kasi feeling namin ay naglalaan kayo ng oras para sa amin na makasama nyo kami. Hindi man ito magarbong magarbo na sabihin date talaga, pero okay lang ito kasi sa mga kababaihan, kapag mahal namin ang isang lalaki at pinaparamdam sa amin yung ganito, alam nyo ba, wala sa amin yung garbo or simple lang ang mahalaga sa amin. Quality time na makasama kayo sa ganitong gala, mga kasawi. Yung ating pangatlo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Laging tatandaan sa mga kalalakihan, kapag kayo talaga ay gusto nyong kiligin si MISIS at ang inyong mga jowa, simple lang, ganito lang yung gawin ninyo. Yung una, pangalawa, pangatlo, tiyak na talagang Mapapa-in love at mapapakilig nyo ang inyong mga asawa or jowa kapag kawan sa ginawa nyo ito. Napakasimple pero kung tutuusin, napaka-importante yan sa aming mga kababaihan kapag kawan sa pinaparamdam ninyo sa amin kasi feeling namin napaka-special namin sa inyo kapag once na napaparamdam nyo sa amin ang ganito kasimple, mga kasawi. Ayan lang po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.